Gulat ako nang biglang <laughs> nilabas ang bill. 12,944. Asparagus 3 pieces, men. Ayan, oh. 3 pieces. Sabi ko, ano ba naman yan? Asparagus mo, 3 pieces. So ayan, pumunta tayo dito sa Tagaytay at kung makikita nyo, sobrang ganda ng ambience. At tingnan nyo naman, napakamahal niyan. At ayan na, dumating na. Syempre, hindi na natin patatagalin to. Unang kagat sa toasted bread na nagkakahalaga ng 1.5 na yan. Kinakain ko na yan. Dinadamdam ko yung 1.5. Another 1.5 na naman, guys. So, umabot na yan. Alam nyo, yan dalawang kinain ko na yan. Nasa 3K na yan. Ang liit, di ba? Di mahalaga yung laki. Ang mahalaga yung lasa. At sabi niya dito, ito ang tinatawag na mashed potato with the sauce in the upstairs of the food. Okay. So, ayan. Sabi ko dito, sige nga, matikman nga yung sinasabi mong mashed potato with the upstairs. What? Oh, hey, ang sarap. Sobrang, uy, may pa-wine pa ang malupit na restaurant na to. At ba't ang liit-liit naman no? Sabi ko, ba't yung konti nang nilagay mo? Mahal-mahal ng binayad ko dito. Pero okay lang, tinikman ko pa rin yung napakasarap na wine. Grabe, guys. Diba? Syempre, nakakainggit talaga yan pag living the life ka talaga eh. So, yung mga haters natin dyan, syempre, medyo naiinis. Okay? Kasi living the life eh. Oh, tingnan mo. Oh, sinerve. Serve with napakatinding. Ang tawag dito ay kilawin. Isdang kilawin to na nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Grabe, 3,000 na yan. Napakaliit niyan. Parang isang side lang yan ng isda, di ba? So, ayan na nagpamahal dyan. Ang spices. Okay, ayan, oh, ang dami, oh. Tapos may gatayan. Ayan, ayan ang sarap. Kilawin talaga. At ayan, tignan nyo, mabuti. Oh, isa ba't isa lang? Sabi ko, uy, uy, ba't isa lang binibigay mo? Sabi niya, wait lang, boss. Meron pa tayong specialty. Ito talaga ang binayaran mo dyan. Ang sunflower.
Hindi totoo yan.
Ayan, no, fresh from the inside. Ayan, no, binigay niya fresh na fresh. Pinitas niya ang sunflower. At sabi ko, sige nga, matikman nga yung sunflower na pinagmamalaki mo. Napakamahal ng binibenta mo sa akin mga pagkain, ha? Ayan, legit ba yan? Sabi ko, baka mamaya plastic to, ha? Pero sabi niya, hindi legit yan. Tikman mo, Haring Bangis, para malaman mo ang napakasarap. Uy, at nanlaki ang aking mga mata. Sabi ko, grabe, ang sarap pala ng sunflower nyo dito. At naglabas ulit siya ng wine, tapos nagbigay siya ng tinatawag na potato with calamares. Okay, calamares. Napakalaki ng calamares na yan. Tingnan nyo yung tentacles. Akala ko naman nakalagay doon, tentacles, yung malaking tentacles. Yung pala isang ano lang, parang isang daliri lang ng tentacles. Pero masarap, guys, ha? Unang kagat, tingnan nyo, malinamnam talaga. Ayan, oh. At ayan, tingnan nyo, ang dami niya ng wine na binigay sa akin, no? Pero sabi niya, pag mayaman kasi, tikim-tikim lang talaga, boss. Oh, ayan, tingnan nyo yan. Tingnan nyo yan. Salmon. Okay, with asparagus 3 pieces, men. Ayan, oh. 3 pieces. Sabi ko, ano ba naman yan? Asparagus mo, 3 pieces. Pero sabi niya, tikman mo, wag mong i-judge kung gaano kadami.
Dahil sobrang sarap niyan, kahit konti lang, madedelicious ka talaga. Ayan oh. At ayan, tingnan nyo, boom, naglabas na naman. At ito ang tinatawag na black rice. Black rice with fish, ayan. Tingnan nyo, mukhang masaya ako dyan kasi at eto na, tikman mo ang steak. Sabi ko, putik, akala ko yung steak malaki. Bakit ang liit? Sabi ko. Pero okay lang at least, di ba, na-experience natin ang pagkamahal-mahal. Uy, naglabas na naman ng wine. Mukhang nilalasing mo ako ah. Sabi ko, huwag mo ko lalasingin. At naglabas na nga siya ng buko pie. Buko pie at nagulat ako ng biglang <laughs> nilabas ang bill. 12,944. Pagkakonti-konti naman nung boss. Sabi ko, pero okay lang at least nasarapan ako sa inyong pagkain.
Ayan, honest review, nakagastos tayo ng 13,000. Honest review, masarap talaga siya. Pero sobrang konti niya para sa akin na isang naggi-gym. Napaka-konti niya. So parang warm up ko pa lang yon kung talagang pagkain. Masarap siya. Sa total ng lasa, masarap. Kung busog na busog, eh hindi ganun kabusog.